Pinag-aaralang bigas ang ipamigay sa mga benepisyaryo ng 4Ps sa halip na pera. Ang ilang miyembro naman ng 4Ps sa Batangas City, pabor na gawing bigas ang natatanggap na allowance. Narito ang report ni Hazel Alviar.
Kada 2 buwan, nakukuha ni Aling Mer ang kanyang payout sa DSWD bilang miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. 3,700 raw ang nakukuha niya dito, kabilang na ang rice allowance, educational at health grants. Malaking bagay na raw ito na pandagdag sa kanilang gastusin sa bahay.
Hindi naman buwan-buwan po nakakatanggap. Alternate po ngayon, sa isang buwan wala, ganyan.
Natanggap ko yung aking sa 4Ps. Ang akin po ay yung pinangpupuhunan ko po ngayon sa pagtitinda. Tapos yung iba po yun, di panggastos-gastos lang po ng naming mag-iina.
Pero nitong Martes lang nang sabihin ni Department of Agriculture Undersecretary Roger Navarro sa isang press conference na matapos ang kanilang pagpupulong, ikinukonsidera ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ang rice allowance na nakukuha ng mga miyembro ng 4Ps ay ibibigay na lamang na bigas. Kaya kung sakaling matuloy, ang natatanggap ni Aling Mer magiging 3,500 na lamang dahil 1,200 dito ay para sa rice allowance. Naipaliwanag na rin daw ito sa kanila at pabor siya dito.
Ang sabi po sa amin ni ano eh, yung sa bigas ay bigas na ibibigay. Ikakaltasin na doon sa aming ipe-pay out. Ay, bibili din naman po ng bigas. Eh di, okay lang po kahit bigas ang bigay sa amin.
Bagamat naipaliwanag na ito sa mga 4Ps beneficiaries, hindi pa naman tiyak kung kailan ipatutupad ito. Pero handa raw ang DSWD na ipatupad ang panukala ng DA sa oras na aprubahan ng 4Ps National Advisory Council o NAC ang isang resolusyon para sa pamamahagi ng bigas sa halip na cash grant.
Ang sabi lang po sa amin, magiging bigas na daw po. Pero wala pa naman pong kautosan galing sa Maynila. Sa akin po'y pabor po. Kasi po pag pera, madaling maubos. Eh kung bigas po, matitipid-tipid naming mag-iina.
Kasama si Kel Ravaca, Hazel Alvior, Balitang Southern Tagalog.